Sa mga nagtatanong kung ano daw ito, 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 ito. So, ayan, childhood, ano, peklat ko yan. Kasi ano siya, ayan. Ah, kasi dati bata pa ako. Ano siya, hinabol ako ng unggoy. So, kasi ate ko nagbabantay sa akin nung araw ko. Tapos ngayon, hindi niya namalayan na pumunta na pala sa akin yung unggoy. Tumalon na pala. Ayan, kaya siya naging peklat. So, ayan, ayan. Kaya siya naging peklat. Kinagat siya ng unggoy. So, ayan. Yun naman po yung ano nun, history ng ano, ng aking peklat sa mukha. So, ayan. Alam niyo na kung bakit, diba? So, ayan na. Sinabi ko na sa inyo mga kasawi. Alam niyo, may lakad sana ako ngayong umaga. Kaso, ang nangyari, hindi ako makabangon-bangon. Sakit ng katawan ko. So, yun, tumawag ulit yung kakambal ko ngayon. Aalis na daw kami. Problema, yung katawan ko parang ayaw bumangon sa kama. Ayaw umalis. Sabi ko mamaya na lang. After lunch. Alam mo yung pakiramdam na parang minsan sobrang pagod mo. Alam mo yung minsan na sobrang pagod mo, parang hindi mo kayang bumangon, ganyan. Stress yung utak mo. Pati katawan mo sobrang pagod. Kaya parang gusto mo na lang ihiga. Para feeling mo, yun na lang yung makagaan sa pakiramdam mo. Ayun, yun yung nangyari sa akin ngayon. Kaya nagising ako dahil sa chat tawag niya. Kaya nagising ako. Gusto ko lang i-video para malaman niyo. So, ayan. Shout out mga pala sa mga nagpapa-shoutout. Hindi ko na maisa-isa yung pangalan niyo mga kasawi. Ayan, ganito yung ano ko. Ganito yung tsura ko kapag kayong hindi pa ako nakakaano. Kapag hilamos sa pag ano. Ayan, dito pa ako ngayon. So, parang ewan lang, diba? Sakit ng katawan ko talaga. Kaya anong ginagawa nyo ngayong umaga? Anong, ano nyo, anong ganap nyo ngayon? Ayan, mag-iingat kayo palagi mga kasawi kung saan man kayo naroon. At syempre, laging magdasal sa ating Panginoon na huwag tayong gagabayan, huwag tayong, ah, huwag tayong pabayaan, at ilayo tayo sa anumang sakuna. Ayan mga kasawi. Mag-iingat po tayong lahat. And syempre, sa mga taong may minamahal yan, mahalin niyo yung mga taong mahal niyo. Ah, umiwas kayo sa mga tukso kung kinakailangan. Ayan. At huwag kayong magpapatukso. Ayan. Yan lang po yung aking advice sa inyong lahat ngayon.
Ayan. Ayan. Good morning, good morning po. Tayo ay maliligo na para ano, para makaalis na. Bye.